Okay, tingnan natin kung gaano nakalalim yung baha. Kung makalalampas ba ako, makauwi o hindi. Oh, yan. Tubig. Aha. Oh, mga motor nandito na. Sasakyan. Uy! Uy, may swimming pool na sa daanan. Oh, yan. Ha? Makauwi ba tayo nito? Hindi ako makauwi nito. Uwi na ako. Punta na ako ng Carlos kasi lumalakas ang ulan. Yan. Na. Ayan na. Dan, dan, dan. Dan, dan, dan. Dan, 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 dan.